Sa paglipas ng panahon, patuloy na ginagamit ng tao ang agham at teknolohiya upang mapalawak ang ating kaalaman tungkol sa kalikasan. Isa sa mga pinakakontrobersyal ngunit kapanapanabik na aspeto ng siyensya ay ang kakayahang manipulahin ang mga nilalang upang lumikha ng mga hayop na lampas sa natural na sukat, lakas at kakayahan. Ang mga dambuhalang hayop na ito ay bunga ng eksperimento, genetic engineering at selective breeding. Lahat ng ito ay naglalayong tugunan ang mga pangangailangan ng tao mula sa pagkain hanggang sa pananaliksik. Gayunpaman, kasama ng tagumpay na ito ang mga tanong ukol sa etika, kalikasan at epekto nito sa mga hayop mismo. Tara, sabay-sabay nating alamin mga ka-Triv-U. Ang liger ay nagmula sa zoo at research facilities noong nineteenth century bilang bahagi ng eksperimento sa hybridization ng hayop. Ang pagsasama ng isang lalaking leon at babaeng tigre ay sinadyang gawin sa kontroladong kapaligiran dahil hindi nagtatagpo ang mga hayop na ito sa ligaw. Ang kanilang laki ay resulta ng kawalan ng growth inhibitors sa genetic makeup ng leon at tigre. Umaabot ang haba ng katawan ng liger sa mahigit labing dalawang talampakan, habang ang bigat nito ay umaabot sa nine hundred hanggang one thousand two hundred pounds. Hindi tulad ng mga tiger, mahilig sa tubig ang mga liger, ngunit namamana nila ang pagiging sociable ng leon. Sa kasamaang palad, ang sobrang laki nito ay nagdudulot ng mga problema sa kalusugan, tulad ng sakit sa puso, arthritis at maiksing lifespan. Ang paglikha ng hybrid na ito ay kadalasan para lang sa commercial na layunin, tulad na lamang ng zoo entertainment. Belgian Blue Cattle. Ang Belgian Blue Cattle ay bunga ng selective breeding simula pa noong ikalabing siyam na siglo. Pinili ng mga magsasaka ang mga baka na may natural na mutation ng myostatin gene na nagreresulta sa mas mataas na muscle growth.
Noong kalagitnaan ng nineteen ninety-five, naperpekto ang kanilang breeding process. Ang katawan ng Belgian Blue ay puno ng double muscles, kaya mukhang halos bodybuilder ang itsura nito. Tumitimbang ang mga ito ng one thousand two hundred hanggang one thousand five hundred kilograms at ginagamit sa industriya ng karne para sa mataas na production yield. Mas mababa ang taba or fat content ng kanilang karne na isang benepisyo sa mga may gusto ng mas masustansyang pagkain. Sa negatibong aspeto naman, ang natural na panganganak nito ay halos imposible dahil sa laki ng mga binti ng mga guya, kaya kinakailangan ng cesarean section. Marami ring mga kaso ng sakit at premature aging sa lahi ng baka na ito. Glowfish. Unang nilikha ng mga siyentipiko sa Singapore noong nineteen ninety-nine para sa environmental research ang glowfish. Ito ay ginawa upang makita ang polusyon sa tubig. Isinalin ang fluorescent protein genes mula sa jellyfish at sea anemones sa D N A ng zebrafish upang maliwanag sila sa ilalim ng ultraviolet light. Sila ay gumagamit ng mga matitingkad na kulay, kabilang ang neon green, neon red, orange, blue at pink. Lumalabas ang kanilang fluorescent na kulay bilang resulta ng kanilang genetically modified na D N A. Sa kasalukuyan, ito ay naging popular bilang ornamental pets sa mga aquarium sa ilalim ng lisensya ng Glowfish Company, ngunit patuloy na naibebenta at nabibreed sa iligal na pamamaraan sa iba't ibang dako ng mundo. Ang glowfish ay hindi natural na bahagi ng ecosystem, kaya kung makakawala sila sa kalikasan, ay maaaring maapektuhan ang natural na D N A ng mga lokal na isda. Kaya siguraduhin lamang na kung may alaga kayo nito, ay huwag pakawalan sa mga ilog at batis at iba pang uri ng katubigan. Hercules Beetle. Sa Japan at iba pang bahagi ng mundo, isinagawa ang mga eksperimento sa breeding ng Hercules Beetles. Ito ay upang palakihin ang kanilang sukat at lakas. Ito ay para sa paggamit sa mga koleksyon at kompetisyon ng mga insekto. Ang Hercules Beetles ay kabilang sa pinakamalaking species ng beetle sa mundo, na may haba ng katawan na umaabot sa pito hanggang walong pulgada. Ang kanilang sungay ay mas mahaba kaysa sa kanilang katawan at ginagamit sa pakikipag-away sa ibang beetle.
Mas matagal ang lifespan nila sa ilalim ng kontroladong breeding at ito ay umaabot ng tatlo hanggang limang taon. Sa negatibong aspeto, ang sobrang laki ng mga beetle ay nagdudulot ng stress sa kanilang katawan at bumababa ang kanilang mobility. Ang mga ito ay naging simbolo ng status at koleksyon kung kaya't nagkaroon ng overbreeding. Giant Salmon ng AquaBounty. Noong nineteen eighty-nine, sinimulan ng mga siyentipiko ng AquaBounty ang genetic modification ng Atlantic salmon. Ginamit nila ang growth hormone gene ng Chinook salmon at pinagsama ito sa D N A ng ocean pout, isang isda na may kakayahang lumaki ng mabilis kahit malamig ang tubig. Mas mabilis lumaki ang giant salmon na dalawang beses kumpara sa natural na salmon. Ang kanilang laki ay umaabot sa twenty kilograms at haba na isang metro. Ito ay ginamit bilang solusyon sa tumataas na demand para sa salmon meat. Kagaya ng glowfish, kung makawala ang genetically modified na salmon sa dagat, ay maaari itong makapagkompetensya sa wild salmon at magdulot ng ecological imbalance at malaking pinsala sa kalikasan. May mga debate rin at katanungan kung ang mga isdang ito ba ay ligtas kainin dahil ito nga ay may genetically modified na features. Super Cow. Ang CRISPR technology ay ginamit upang baguhin ang D N A ng mga baka para mas maging malusog, mabilis lumaki at mas matibay laban sa sakit. Ginagawa ito ng mga siyentipiko sa iba't ibang bansa, kabilang ang China at U S A. Kung ikukumpara sa normal na baka, ang super cow ay mas malaki at mas malaman. Higit silang matibay laban sa mga sakit na karaniwang tumatama sa mga baka, tulad ng foot and mouth disease. Tumutulong din sila sa pagbabawas ng methane emission dahil sa mas maikling feeding time. Kagaya ng ibang pag-aaral, ang proyektong ito ay humaharap din sa mga katanungan kung etikal ba ang paggamit ng gene editing technology sa mga hayop. Sinasabing posibleng magdulot ito ng hindi inaasahang mutation na maaaring makaapekto sa mga henerasyon ng baka. African land snail.
Ang Giant African Land Snail ay orihinal na dinala sa iba't ibang bansa para sa research at biological control. Mabilis dumami ang Giant African Land Snail at naging invasive species. Umaabot ng thirty centimeters ang haba nito at halos isang kilo ang timbang. Kaya nitong kumain ng mahigit limang daang uri ng halaman at kahit ang pintura ng mga bahay ay tinatarget nito dahil sa calcium content. Sa negatibong aspeto, nagdadala ito ng parasitiko tulad ng rat lungworm na maaaring makahawa sa tao. Ang kanilang pagkalat ay nagiging banta sa agrikultura at lokal na ekolohiya. Zorse. Ang zorse ay likha ng interbreeding sa pagitan ng zebra at kabayo. Ito ay karaniwang ginagawa sa mga zoo at research facilities upang maunawaan ang hybrid vigor at compatibility ng genes. Ang zorse ay may pisikal na katangian ng kabayo, ngunit natatangi ang zebra stripes nito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Malakas ang katawan at mas immune sa mga sakit kaysa sa kabayo ang zebra. Ang zorse ay madalas gamitin bilang exhibition animals sa safari parks at circuses. Kagaya ng ibang experimental breeding, kahit natural ang kanilang paglikha, ay kadalasan ay nagiging sanhi pa rin ito ng mas maikling buhay o komplikasyong medikal para sa hayop. Giant Pigs. Sa harap ng pork shortage, lalo na sa China, sinubukan ng mga magsasaka at siyentipiko na palakihin ang mga baboy gamit ang selective breeding techniques. Tumitimbang ang mga giant pigs ng limang daan hanggang isang libong kilo. Mas maraming karne ang naibibigay, ngunit nagiging sanhi rin ito ng mga komplikasyon, tulad ng labis na timbang na nakakaapekto sa kanilang mga internal organs. Pinuna naman ng animal rights groups ang hindi etikal na pagpapalaki ng baboy sa ganitong klaseng kondisyon. Sa kabila nito, sinasabing ang lifespan ng giant pigs ay mas maikli kaysa sa normal na baboy. CRISPR mice. Ginamit ang CRISPR gene editing technology upang lumikha ng mga daga na may tiyak na katangiang genetiko. Ginagamit ang mga ito sa research sa cancer, diabetes at iba pang mga malubhang sakit. Ang CRISPR mice ay maaaring idisenyo upang mag-develop ng mga sakit na katulad ng tao para sa pag-aaral ng lunas. Ang dagang ito ay may mabilis na growth rate at madaling i-modify.
Sa kasamaang palad, ang mga nilalang na ito ay ginawa lamang para pahirapan at pag-aralan. Sila ay madalas nakakaramdam ng sakit o komplikasyon dulot ng eksperimento. Samantala, maraming mga animal advocate ang tutol sa mga pagpapahirap sa mga dagang ito. Kaya sinabing mahalaga ngunit hindi etikal ang kontrobersyal na paggamit sa kanila para sa pananaliksik. Ang mga hayop na ito ay nagbibigay sa atin ng malinaw na larawan kung paano nagagamit ng tao ang kapangyarihan ng agham upang hubugin ang kalikasan ayon sa kanyang layunin. Bagamat may mga positibong benepisyo tulad ng pagpapahusay ng produksyon ng pagkain at pagsulong ng medikal na pananaliksik, hindi maiiwasan ang mga isyung etikal at ang potensyal na panganib sa kalikasan. Mahalaga ang balanse sa pagitan ng progreso at responsibilidad, isang hamon na patuloy na kinakaharap ng modernong agham. Sa bandang huli, ang tanong na dapat nating tanungin ay, hanggang saan ang hangganan ng pakikialam natin sa kalikasan? Ang sagot dito ay magdidikta ng direksyon ng ating kinabukasan. Kayo mga ka-Triv-U, agree ba kayo sa mga eksperimentong ito sa mga hayop? Sa tingin niyo ba ay makakabuti ito para sa lahat o mas lalong makakasama sa atin sa hinaharap? Nais naming marinig ang inyong opinion sa comment section below. Hanggang sa muli mga ka-Triv-U.